What? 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 Boy Visa? Sino ka? Promoter ka ba? Bakit mo hihingian ng MRI or medical records pa or ano-ano man si Carl Jammes Martin o ang kampo ni Carl Jammes Martin? Ha? Promoter ka ba? Ano ka? Matchmaker ka ba? Manager ka ba? Bakit sa'yo ibibigay? Gross at net nga, hindi mo alam eh. <laughs> Ba't mo ibibigay? Teka lang, parang may naaalala ko ah. Igit-igit sa Dubai. Di ba? Tapos nahuli pa si Punas na, oh sana makausap. Hindi alam ni Punas na naka-live ka. Oh, para makausap ko yung doktor para malaman niya kung anong dapat ilagay doon sa medical certificate.
Oh no!
Kasi taktika nyo yan. Taktika nyo na magpanggap na may sakit. Nagpanggap kayo noon dahil nagpanggap na igit-igit ko no. Ano yun? Viral gastritis. Kasi weigh in na. Si Carl Jammes Martin ang layo pa. Dalawang doktor yung tumingin sa kanya, naipasa na. At kung hindi man dumating sa'yo, natural, bakit dadating sa'yo? Sino ka ba? 'Di ba? Self-proclaimed trainer ka lang naman eh. Pambira. Ba't may hingi ng medical record si Carl Jammes Martin? Ikaw mag-check? Ah, ikaw mag-check? Boy Visa? Sasabihin mo, well, ito, yang nilagay ng ano na yan. Babasahin ko ha. Babasahin ko. Ah, hindi valid yan. Ano, ikaw magaganon? <laughs> Ba't ikaw maghihingi ng medical records? Oh, 'di ba? Kasi galit ka sa kapwa mo multo, tamang hinala ka na. Oh, si Carl Jammes Martin, gusto niyang lumaban pero hindi siya pinalayagan, nagpa-second opinion pa sila. Oh, alam niya nila ni Prodigy, ni ano, sino 'yon? Basta si Pinoy Boxing Prodigy. Oh. 'Di ba? Doon sa mga tamang tao, isinubmit ng Team Martin yan nila Ma'am JL. Oh. Bakit ka magsasabi diyan? Ba't mo hihingian? Bakit ka hihingi ng kopya? Sino ka ba? At kung bigyan ka ng kopya, mababasa at may magagawa ka ba doon? <laughs> Di ba? At ikaw, Kangkong. Sabi mo, baka magaltok yan sila Martin ha. Baka magaltok yan si Martin, masaktan sila. Kayo nga iyak ng iyak eh. <laughs> Nireal talk ka ni Martin, iyak ka, men. Di ba kayo yung iyak, men? Asan kayo ngayon? Nandyan lang sa kung saan? <laughs> Men, yung mga dati lang na naglo-look up lang sa atin nung magkakasama pa tayo. Nandun lahat malalaki laban. World title pa si Astrolabe. Ikaw, men. Asan ka na? <laughs> Ay, nako, nakakatawa talaga. At shoutout sa team nila Carl Jammes Martin, Ma'am JL, sila Coach Abel. Huwag nyo nang patuloy. Hindi niyo yan ka-level. Alright? They had their time. Pinalagpas nila yon. Ngayon po, Carl Jammes Martin is the future superstar of Philippine boxing.
That's the mother effing truth right there. Si Carl Jammes Martin po, ang future, ang bukas, ang hindi lang Ryan Garcia, no? Kundi higit pa sa Ryan Garcia ng Philippine boxing, man. He has the charisma. He has the speed. He has the power. He has this perfect record. Oh, di ba? Undefeated plus. Ito na nga eh. Yung binabato dati sa kanya ni Boy Visa, advantage niya yun. Dahil kahit hindi pa nagcha-champion si Carl Jammes Martin, sikat na siya. <laughs> How much more pag lumaban na yan sa Amerika at makita ng mga fans sa US ang kanyang karisma, ang kanyang husay. Nako, I am seeing this. Inggit kayo sa pabulusok na career pataas ni Carl Jammes Martin. <laughs> Kasi kayo, asa na lang kayo. Ay, sana laban ni Astro Labio, bro. Sa Stockton, California. Eh, yung laban ni Tapales, bro, anong Uy, ayun, unified champion na si Tapales. Tapos kakalabanan niya si Naoya Inoue. Kayo, bro, saan kayo? Ah, dyan sa may, ano ba yun? Pasay ba yun? Paranaque ba? Ah? <laughs> Oh, pero wag ka mag-alala, Boy Visa. Kung sakali, kung kakausapin ko ang Team Martin, baka pwedeng bigyan ka ng copy ng medical records. Pwede bang paki-interpret mo kung ano ibig sabihin? Kung halimbawa may findings yung doktor, pwede bang i-explain mo sa amin para maliwanagan kami? <laughs> Alright, SilverVoice TV, yun po nakakatawang usapan ngayong pong araw na ito, man. Shout out po sa Team Martin at sa kila Kuya Noel Galang. At mabuhay ang team ni Carl Jammes Martin, the future superstar of Philippine boxing. Peace. Iyak mga kangkong. <laughs>